Natukoy na ng Philippine National Police ang suspect sa panibagong road rage na naganap sa Valenzuela City na nagkasa rin ng baril laban sa taxi driver na nakagitgitan nito. Kinilala ang suspect na si Marlon De Jesus Malabute, isang dri o driver ng S U V na makikita sa video na napag-alaman ng pulisya na, na mayroong pag-aari na nine millimeter pistol na baril sa ilalim ng kanyang pangalan. Ayon kay Philippine National Police Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo, tuluyan ng binawian ng Philippine National Police Firearms and Explosives Office ang license to own and possess firearms ni Malabute. Kasabay nito ay nanawagan din sa pulisya kay Malabute na kusa nang isuko ang kanyang baril sapagkat mayuturing na itong loose firearms ngayong binawi na ng naturang hanay ng kapulisan ang kanyang lisensya. Paliwanag ni Fajardo, mas mabuting isuko na lamang ng sospek sa mga otoridad ang kanyang baril dahil maaari itong maging subject of police operations at maaari siyang makasuhan. Kaugnay niyan, narito pa ang bahagi ng pahayag ni Philippine National Police Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo.
Establish na po natin yung identity ng uh, isang tao na nakapanood po natin na involved dun sa road, road rage dyan po sa Valenzuela. At immediately upon, uh, upon uh, establishing his uh, identification po ay uh, ni-revoke na po. Na-check po natin yung database po ng Firearms and Explosive Office at uh, meron pong uh, nakapangalan na baril under his name. Kaya immediately po ay ni-revoke na po yung kanyang uh, license to own and possess firearms as well as yung rehistro ng kanyang baril, pati na rin yung uh, permit to carry license outside of uh, residence ng tao po na ito. Perpetual po ito sa ang uh, recommendation po ng board dahil uh, kung uh, matatandaan po ninyo, malinaw po doon sa proviso po ng uh, Republic Act ten five nine one na kapag ang isang tao po ay na-involve sa isang uh, kaso involving the use of firearms ay uh, pwede po itong uh, maging ground para ma-revoke nga yung kanyang license at recommendation nga ay sa maging perpetual yung uh, revocation po ng kanyang license to own and possess firearms po.
Kung maalala kahapon ay naglabas na rin ng show cause order ang Land Transportation Office laban sa may-ari ng S U V na sangkot nga sa nasabing road rage. Ayon kay Land Transportation Office Chief Assistant Secretary Vigor Mendoza the Second, ito ay upang alamin kung sino ang driver ng S U V noong nangyari ang insidente na nagkasa siya ng baril sa isang taxi driver. Batay kasi sa pagsusuri ng naturang kagawaran, isang babae mula sa Bulacan ang lumalabas na registered owner ng nasabing sasakyan, ngunit makikita sa naturang video na lalaki ang nagmamaneho nito noong naganap ang naturang road rage. Kaugnay pa rin ito ay suspende muna ng Land Transportation Office ang registration ng S U V sa loob ng siyam na pung araw at habang uh, sa Setyembre fourteen naman ay papatawag ng naturang ahensya ang registered owner ng nasabing sasakyan.
Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio. Bombo!